Magpaalam sa acne, peklat at pigmentation.
Sa mataas na antas ng polusyon, ngayon isang araw, karamihan sa atin ay dumaranas ng maraming allergy sa balat at ang acne ay isa sa mga pinakakaraniwang karamdaman na nakakaapekto sa ating lahat. Sa acne napakahirap magkaroon ng malinaw at walang dungis na balat. Lumalabas ang acne kapag bumabara ang butas sa ating balat. Ang bara na ito ay nagsisimula sa mga patay na selula ng balat. Karaniwan, ang mga patay na selula ng balat ay tumataas sa ibabaw ng butas, at ang katawan ay naglalabas ng mga selula. Kapag ang katawan ay nagsimulang gumawa ng maraming sebum (sebum), langis na pumipigil sa ating balat mula sa pagkatuyo, ang mga patay na selula ng balat ay maaaring magkadikit sa loob ng butas. Sa halip na tumaas sa ibabaw, ang mga selula ay nakulong sa loob ng butas. Minsan ang bakterya na nabubuhay sa ating balat ay nakakapasok din sa barado na butas. Sa loob ng butas ng butas, ang bakterya ay may perpektong kapaligiran para sa pagpaparami ng napakabilis. Sa dami ng bakterya sa loob, ang pore ay nagiging inflamed, pula at namamaga. Kung ang pamamaga ay napupunta ng malalim sa balat, lumilitaw ang isang acne cyst o nodule. Paano mo malalaman na ikaw ay nagdurusa sa acne? Maraming tao ang nag-iisip na ang acne ay pimples lamang. Ngunit ang isang taong may acne ay maaaring magkaroon ng alinman sa mga mantsa na ito. Isa, mga blackheads. Dalawa, mga whiteheads. Tatlo, papules. Apat, pustules. Lima, mga cyst. Mga nodule. Ang acne ay madalas na nakakaapekto sa iyong mukha, ngunit maaari itong lumitaw sa ibang mga bahagi ng katawan. Maaaring lumitaw ang acne sa likod, dibdib, leeg, balikat, itaas na braso at pigi. Paano mo maiiwasan ang acne? Isa, maghugas ng 2 beses sa isang araw at pagkatapos ng pagpapawis. Ang pawis, lalo na kapag nakasuot ng sombrero o helmet, ay maaaring magpalala ng acne, kaya hugasan ang iyong balat sa lalong madaling panahon pagkatapos ng pagpapawis. Dalawa, gamitin ang iyong mga daliri upang maglapat ng banayad, hindi nakakasakit na panlinis. Ang paggamit ng washcloth, mesh sponge o anumang bagay ay maaaring makairita sa balat.
3. Maging banayad sa iyong balat. Gumamit ng mga magiliw na produkto, gaya ng mga walang alkohol. Huwag gumamit ng mga produktong nakakairita sa iyong balat, na maaaring may kasamang mga astringent, toner at exfoliant. Ang tuyo, pulang balat ay nagpapalala ng acne. 4. Ang pag-scrub sa iyong balat ay maaaring magpalala ng acne. Iwasan ang toksong eye scrub ang iyong balat at banlawan ng maligamgam na tubig. 5. Regular na shampoo. Kung mayroon kang mamantika na buhok, alamin ang tungkol sa mga remedya para sa mamantika na buhok, shampoo araw-araw. 6. Hayaang gumaling ng natural ang iyong balat. Kung pipiliin mo, ay pop o pigain ang iyong acne, magtatagal ang iyong balat upang maalis at madaragdagan mo ang panganib na magkaroon ng acne scars. 7. Ilayo ang iyong mga kamay sa iyong mukha. Ang paghawak sa iyong balat sa buong araw ay maaaring magdulot ng mga flare-up. 8. Iwasan ang araw. Ang pangungulti ay nakakapinsala sa iyong balat. Bilang karagdagan, ang ilang mga gamot sa acne ay ginagawang napakasensitibo ng balat sa ultraviolet, UV, na liwanag, na nakukuha mo sa parehong araw at panloob na pangungulti. Matuto ng higit pa tungkol sa mga remedies para sa suntan na mga device. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.